Lolit Solis namaalam na sa kanyang mga followers. Nagdesisyon ang veteranang showbiz columnist na si Lolit Solis na tapusin na ang paggamit ng kanyang Instagram account pagsapit ng ikatatlumpu't isa ng Disyembre. Sa isang emosyonal na pahayag, inilahad ni Solis ang kanyang plano na magretiro mula sa social media, bilang bahagi ng kanyang desisyon na magpahinga at tangkilikin ang kanyang semi-retired na buhay. Ayon kay Lolit, matagal na niyang nararamdaman ang pagod, at sa kabila ng pagiging abala sa kanyang trabaho, napagtanto niyang oras na upang magpahinga. "Mentally tired na ako talaga at parang ayaw ko na talagang sagaran ang utak ko," sabi ni Solis sa kanyang pahayag. Ipinahayag din niyang nais niyang tapusin ang pagiging bukas sa publiko tungkol sa kanyang mga nararamdaman, at itigil na ang pagiging transparent na nagiging dahilan minsan upang magbigay siya ng opinyon o makialam sa mga isyu. Binanggit niya na gusto niyang alisin ang pakiramdam ng pagiging isang sawsaw era o makialam sa mga bagay na hindi na niya kailangang pag-usapan. Sa kabila ng mga pagbabagong ito sa kanyang buhay, ipinahayag ni Solis ang kasiyahan at kaligayahan niya noong Pasko. Ibinahagi niya na tinanggap niya ang mga regalong mula sa mga malalapit niyang kaibigan tulad ni Mama Ten, Alden Richards, Paul Soriano, at Toni Gonzaga. Pinasalamatan niya sila sa kanilang mga thoughtful na regalo at ipinakita ang pasasalamat sa mga tao na patuloy na nagbibigay ng suporta sa kanya. Sa desisyong ito ni Lolit Solis, masasabing isinasaalang-alang niya ang kanyang kalusugan at kapakanan. Hindi lamang pisikal kundi pati na rin mental at emosyonal. Sa matagal na panahon ng pagiging isang prominenteng showbiz columnist, hindi maiiwasang madalas siyang magbigay ng opinyon at maging bahagi ng mga usapin sa industriya. Ngunit sa kabila ng mga taon ng dedikasyon sa kanyang trabaho, nararamdaman niya na kailangan niya ng pahinga upang makapag-focus sa mas personal na aspeto ng kanyang buhay. Si Lolit Solis ay isa sa mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas, at ang kanyang mga pahayag at opinyon ay kadalasang nagiging sentro ng mga usapin. Ngunit sa ngayon, nagdesisyon siyang magpahinga at tanggapin ang mga bagay na hindi na kinakailangang patuloy pang i-monitor o iparating sa publiko. Iniiwasan niyang magpatuloy sa pagiging laging bukas tungkol sa kanyang opinyon o kung anuman ang nangyayari sa kanyang paligid, upang makapaglaan ng mas maraming oras para sa kanyang personal na kaligayahan at kapayapaan. Sa desisyon ni Lolit na magretiro mula sa social media, ipinapakita rin niya ang kahalagahan ng pag-aalaga sa sarili at ang pagtanggap sa mga pagbabago sa buhay. Hindi na niya ipinagpapaliban ang kanyang kalusugan at hindi na niya pipilitin ang sarili sa mga bagay na hindi na nagbibigay sa kanya ng saya. Sa halip, pinili niyang mag-focus sa mga mas makulay at kontento niyang aspeto ng buhay, ang pagiging kasama ang mga mahal sa buhay at pagkakaroon ng tahimik na oras para sa sarili.
Ang desisyon ni Lolit Solis ay isang paalala na lahat tayo ay may pagkakataong magpahinga at mag-focus sa mga bagay na mas mahalaga, at kadalasan, ang mga simpleng bagay tulad ng pagmamahal ng pamilya at mga kaibigan ay siyang nagbibigay sa atin ng tunay na kasiyahan.